<laughs> Yan ang ating Doc John D, di ba?
Na.
O, Doc John D, bakit po kaya?
Yes, ah.
Kasi nasabi natin kanina, di ba, na August is Family Planning Month.
Opo. Ah.
Bakit napiling August?
Agosto.
Oo.
Ah, yung totoo niyan, yung, ah, population, ah, month ay Nobyembre.
Okay.
Pero sa Pilipinas, ah, meron tayong Family Planning Day noon. Ah, mga nineteen nineties, ah, merong Family Planning Day na tinatag. Pero dahil nga napakahalaga ang, ah, pagplano ng pamilya, ginawa itong Family Planning Month.
Oo. Buong buwan na.
Ah.
Oo. Ayun pala yun. So, kaya pala. So, yung Family Planning Day na yon, it's not enough. Dati ba yung Family Planning Day, yung pag, ano, pagbibigay impormasyon yon, pagpakakalat, pagpapakalat ng impormasyon, no?
Opo, opo. Oo.
Pero na-realize na hindi effective. Paano na-realize na hindi effective?
Ah, sa bilang, ah, bibigay ko yung magandang balita din, pero nung panahon nun, mga dekada nineteen ninety, ah, kokonti pa lang ang gumagamit ng, ah, mga paraan ng pagplano ng pamilya.
Oo. Mm-mm.
Ngayon, yung magandang balita, ah, na kinikwento ng ating mga kaibigan sa gobyerno ay, ah, ang dami ng mga anak ng kababaihan ng ngayon ay, ah, mas mababa na daw sa dalawa bawat pamilya. So, pangpalit lang dun sa mister at misis, may dalawa silang anak.
Mm-mm.
So, ang punto nila, pampalit lang.
Okay. Oo, okay.
Ngayon, yung, ah, oo, ah, replacement fertility lang ang tawag nila doon eh.
Pampalit pagdating sa populasyon. Oo. Pag Okay, okay.
Pero yung, ah, kaya kami nag, ah, ah, nag-aalangan ng konti, yung datos na yun nakuha nung panahon ng COVID. <laughs> So, hindi kami sigurado kung talagang yun na.
Mm, mm.
Iniintay namin yung susunod na report para makasigurado. Pangalawa, higit sa lahat, kahit gumaganda yung, ah, bilang, kasi dati bawat pamilya merong pitong anak, naging tatlo, ngayon ang report ay less than two or two on average.
Oo. Or two, oo.
Ah, kahit pababa yan, marami pa rin babae, kagaya ng sinabi nyo at ng W H O, ah, halos sa uh, dalawa sa sampung babae o mag-asawa ay nagsasabing kailangan nila ang pagplano ng pamilya pero kulang sa impormasyon at serbisyo.
Mm. Oo.
So, kailangan pa rin.
Oo, big concern siya talaga, no?
Kailangan pa rin ng serbisyo.
Oo. Oh, so pagdating po, kasi sinabi niyo na po nga kulang, na kulang sa impormasyon, no?
Opo.
So ngayon, dahil kulang sa impormasyon, syempre pag sinabing family planning, naiisip agad na ating mga kababayan, contraceptives, di ba?
Yan.
Ganon.
Ah.
So paano po nila mapili kung anong klaseng contracep- contraceptive ang bagay sa kanila base doon sa kanilang pangangailangan at base doon sa kanilang lifestyle?
Ah.
Paano po ba?
Ah, okay. Ah, magandang, ah, <laughs> tanong yon.
Oo.
At saka mag, ah, tatapat na ako na dahil sa aming mga matatanda na kinakalbo na, yung panahon namin, ang hilig namin mag-community outreach eh.
Mm. <laughs>
Yung diretsahan sa komunidad, lumalapit, nagkwekwentuhan ganon.
Oo. Yes.
Pero para sa lalaki lalo na, pag nagkwekwentuhan kayo ng vasectomy halimbawa o pagplano ng pamilya, medyo nahihiya. Eh kayo nila Cheryl, mga makabagong paraan na ng pakikitungo at pakikiusap sa ating mga kababayan, social media, T V, radyo, napakagandang paraan.
Hmm. Oo. Mm.
At, ah, ang mas mahalaga doon, pagka social media, text o kaya Facebook messaging, ah, hindi kayo nagkakakitahan eh.
Mm.
So yung lalaki o yung babae na gusto magplano ng pamilya, mas komportable na hindi mabubulgar sa mga kapitbahay o kanino man.
Oo. Mm, mm. Oo.
So sa tanong mo, nagkakaroon ng mga bagong paraan, kaya gumaganda na ang, ah, pagpaabot ng impormasyon at lalo na, ah, sa serbisyo. Ah, kung pwede ko sabihin, yung isang maganda nangyari sa amin, dati klinika lang kami.
Mm.
So kung sino lang malapit sa klinika ang nakakakuha ng serbisyo.
Oo.
Ah, lalo na sa mga ang, ah, pinupun-, ang tinututukan namin ngayon, yung mga mag-asawa na masaya na sa bilang nilang kanilang anak.
Mm. Oo.
So kung ilan man yan, ah, basta masaya na sila sa bilang, ayaw na magkaanak uh, uli, yun yung mahalagang malaman nila na merong paraan para mahinto na yung pagbubuntis kung ayaw na ng babae.
Mm.
At, ah, yung pinupunto ko doon, meron na ang D K T Philippines Foundation, may bus na umiikot.
Hmm. Oh, sorry, anong ano anong foundation po yun, Doc?
Ah, D K T ang tawag.
D K T, oo.
Ah, mas kilala mo siguro yung huling pinag-usapan natin, yung mga trust condoms <laughs> at mga ano.
Oo, oo, oo.
Ah, sila, yung commercial side, yung kita ng kanilang kumpanya, binabalik nila sa foundation.
Hmm.
So si Secretary Ted, nung nalaman to, tuwang-tuwa.
Hmm, okey. Ganda. Oh.
So yung pala pagbibili ng tatlong kondom, eh, meron tayong matutulungan sa ibang paraan dahil sa libreng serbisyo.
Oo.
Meron silang bus na tinatag, umiikot ngayon sa Luzon, sa Visayas at Mindanao, ang ginagawa ng D K T, nagpapadala ng mga Surihano para mag-ligation at, uh, vasectomy.
Mm.
Ngayon, uh, kailangan ko rin paliwanag bakit yun ang titutu-, tinututukan namin.
Oo. Mm.
Yung kasing condom, pills, pati injectables, ang dali na makuha sa ating mga, uh, midwives, sa health center.
Hmm.
Ang medyo hirap yung mga mag-asawa, pag sabihin na nilang ayaw na namin magkaanak, sapat na ang bilang ng aming anak, yung, ah, permanenteng paraan ang medyo mahirap nilang makuha.
Hmm. Okey. Mahi mahirap dahil so ang sinasabi po ni Doc 'no, yung mga condom, mga pills, ganyan, madali yun.
Madali na. Ah.
Wait lang, ba bago tayo lumihis po dun, Doc, dun sa mga condoms and pills, hindi naman nagkulang ng supply?
Opo, opo.
Walang issue sa supply?
Ah, Dati, ah, siguro ang tanong, libre pa ba sa gobyerno? Meron pa.
And libre pa ba? Oo.
Meron pa, meron pang supply. Pero ang napansin namin, kung condom at pills lang, kayang-kaya na ng mag-asawa bilhin eh. Ah, lalo yung condom, mga wala pang isang daan eh.
Mm. Oo.
So, isang soft drink lang yon, pwede na.
Oo.
So, dahil, ah, ah, mas mura, marami nang nakukunan ng, ah, produkto, ah, mas naaabot. So, hindi naman kulang sa supply.
Oo. Okay, pero pagdating dun sa mga, kasi syempre maraming nakikinig sa atin ngayon. Yes, affordable for uh, many people din, no? Yung mga condoms and pills. Pero yung mga, alam mo yung mga isang kahig, isang tuka lang, na parang, di ba, sila yung nangangailangan talaga ng family planning eh.
Oo. Oo.
Eh, syempre, may iba silang priorities. Pa, bibili na lang nila ng pagkain, bibili ng school supplies, kung nag-aaral man yung mga anak, di ba, ganun.
Okay, ah.
So, hindi na nila dun ilalaan yung budget dun sa mga contraceptives.
Ah.
So, there's enough naman dun sa, no, na libre dun sa mga health centers at mga barangay?
Ah, sa kadalasan, oo, pag pag-uusapan natin yung condom.
Kadalasan, oo.
Kasi kaya maraming condom, bukod sa family planning, pagplano ng pamilya, protection din yun sa infeksyon eh, ah, na galing sa pagtatalik.
Mm. Mm. Oo, correct. Oo.
Ah, pero, ah, sa pills, ah, injectables, at saka yung mga I U D na mas mahal ng konti, ah, tama ka, ah, hindi ganun kadali paggastusan o paglaanan ng gastos ng mga mag-asawa.
Mm. Oo. Mm.
Kuminsan, pag pumupunta sila sa health center, may panahon na kapos. Pero sa pag-iikot ko, ah, sa isang taon, madalas naman meron.
Mm.
Yun lang, kuminsan mahuhuli ng isang buwan, dalawang buwan, kaya delikado kung pills na dapat kada buwan.
Oo. Yes.
Pero kung I U D na good for twelve years ang hinahanap nila, ah, mas madali.
Oo, maganda kung ganun eh, no? Oo.
Ah.
So, ayun, bringing up na rin ni, ano, ni Doc John Dino, mga kapatid dun sa mga nakikinig sa atin sa ninety-two point three True F M. Ito po ang programang Sagot Kita. Ako po si Chicky Vergel, and again po kasama ko si Doctor uh, Don D, uh, Jo- John D, Don D tuloy, <laughs> John D. Flavier.
Doctor John D. Pwede Don D na lang.
Oo, Doctor John D.
<laughs>
Flavier. Ayun. So, Doc, na-mention mo na rin kanina, no, na kung, kung yung I U D, twelve years yon, kung yung pills, well, kailangan mas, mas madalas mong, uh, iniinom, no, at hindi pwedeng makalimutan.
Ah.
Diba ganon?
Oo. Ah.
So, Doc, i-discuss natin, anong pinaka-effective dito sa mga contraceptives?
Ah, okay. Okay. Ah.
Anong pinaka-least effective?
Ah, sige.
Mm-mm.
So, dalawa yung dapat tignan. Ang madalas tinatanong namin, ano bang plano ng mag-asawa?
Ayun, oo.
Kasi depende sa plano nila eh. Ah, pwede mong hatiin sa dalawa. Yung, ah, ibang mga babae, ah, gusto lang, kapapanganak ko lang kasi, ah, siguro pahinga ng dalawang taon para mabawi yung lakas, dugo, at saka yung hirap ng panganganak.
Oh. Totoo.
So kung gano'n na nag, ah, naglalagay lang ng agwat sa pagbubuntis, ah, ang pinakamaganda, yung mga paraan na kagaya ng pills, condom, injectables, yung ah, pag gusto nyo na manganak, hinto nyo lang, pwede na uli.
Hmm. Oo. Wala naman pong ano, kasi ma- marami kasi ang concern nila ay, oo, magko-contraceptive ako pero mamaya baka mahirapan ako mabuntis.
Ah, okay.
Oo.
Ah, maganda yung mga ah, nabanggit ko, condom, pills, injectables, kasi ano lang yun eh, pagka gusto nyo na magkaanak, syempre, hinto mo lang condom, pwede na.
Oo.
Yung sa pills, ah, dahil iniinom mo yon na nananatili sa katawan mo, mga ilang araw, sabi mo na isang linggo, ah, pwede nang mawala yung bisa ng pill eh, pagkahinto.
Ayun naman pala, isang linggo lang, oo.
Ang, ang medyo matagal yung injection kasi andyan sa laman ng ah, braso ng babae yon.
Oo. Oo, gaano katagal po yun, Doc?
Ah, kung tama alaala ko, ah, isang buwan, ah, mga one and a half, ma- mga six, ah, anim na linggo na naaalis na yon eh.
Oh. Na okey, oo.
So, pwede na uli magbuntis.
Anim na linggo after mong itinigil na. Ah, anim na linggo after the last shot?
Oo, pagka huminto ka na.
Oh, after the last shot pala 'pag sa injection, oo.
Ah. Tapos yung pinakamatagal, yung I U D at saka yung ah, implant na tinatawag.
Oo.
Yung I U D, syempre pagtanggal mo, magbabalanse uli yung katawan mo, pero mga isang buwan din yun eh. Yung implant, ah, yun yung pinapasok kasi sa ilalim ng ah, balat ng babae.
Hmm, dali lang din. Oo.
Ang bisa nun, tatlo, tatlong taon.
Oo. Okey.
Pero pagtanggalin mo, syempre may natira pa rin doon. Sabihin mo mga isang buwan, pwede na uli.
Hmm. Oh, pero alam ko pati yung implant libre yun, eh, sa mga barangay, eh.
Ah, madalas kung sa health center, libre yun.
Oo. Or sa health center, oo.
Ah.
Alam ko yun for sure mga kapatid dahil yung, ah, yaya po ng anak ko nagpapa nagpapa-implant yun, eh, regular siya, nagpapa-implant.
Oo. Ah, swerte.
So, libre, oo.
Tsaka ang maganda, PhilHealth, binabayaran din ng implant.
Ayun naman pala, yung PhilHealth natin, oo.
So, <laughs> pwede pa rin. Ah.